Ikadalawamput isang araw. Ano ang katotohanang nais iparating ng mga katangiang taglay at pagkakakilanlan ng Batangueño bilang isang bayan ng Diyos? Sagot, hango sa aral ng Batangueño. May paggagamitan ang Diyos sa mga katangian ng Batangueño. Magsisilbi itong mga pasigla, tulong at halimbawa sa pagsulong ng mga tao, mga Pilipino, mga Kristiyano. Hamon sa pamilyang Batangueño. Alamin ang mga katangiang likas sa mga Batangueño. Salita ng Diyos, ayon sa aklat ng mga Efeso, ikalawang kabanata sa ikasampung talata. Kung ano tayo ngayon ay gawa ng Diyos, at sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus ay nilikha niya tayo para sa mabubuting gawa na inihanda niya noong una pa man upang gawin natin. Maikling pagninilay. Ang katangian ng mga Batangueño ay ating angkinin at ipagpasalamat sapagkat ito ay mayroong maiaambag sa paglago ng pamayanan at sangkakristyanuhan. Turo ng simbahan. I dream of a missionary option, that is, a missionary impulse capable of transforming everything, so that the church's customs, ways of doing things, times and schedules, language and structures can be suitably channeled for the evangelization of today's world rather than for her self-preservation. Panalangin. Amang mapagmahal, tulungan mo po kaming pagyamanin ang mga katangiang likas sa aming mga Batangueño, lalo't higit yung makakatulong sa simbahan at aming bayan. Amen.